Ang bumagsak na tulay ng Cabagan Isabela na pinondohan ng one point eight billion pesos under pnoy administration gumuho. twenty fifteen nang simulan ang construction ng nasabing tulay, isang taon bago bumaba sa pwesto itong si PNoy. At ipinagpatuloy na lamang ito sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At sa buong panahon ni Duterte ay na full blast ang construction nitong nasabing tulay na ito under D P W H Secretary Mark Villar at hanggang dito sa panahon ni D P W H Secretary Manuel Bonoan under B B M Administration. Matagal nang binabatikos itong tulay na ito na hindi maaaring daanan ng malalaking sasakyan at tao lamang ang maaaring dumaan dito. Subalit hindi ito binigyang pansin ng pamahalaan at hanggang ito ay sa tuluyan ng gumuho. At ngayong bumagsak na itong tulay na ito, umepal itong si P D A P King Bong Revilla na pangungunahan daw ang investigasyon nito sa, sa Senado. At bakit ikaw ang mag-iimbestiga na dapat sana iba ang mag-iimbestiga? Dahil ikaw at si Mark Villar ay subject for investigation. Kasama ninyong maiimbestigahan dito itong si Rogelio Singson na dating D P W H Secretary under pnoy administration at itong kasalukuyang Public Works Secretary na si Manuel Bonoan, upang malaman kung ano ang naging papel nitong Interior Junior Construction na siyang principal contractor ng nasabing tulay. Personal na rin itong dinalaw at ininspeksyon ng ating Pangulo. Subalit ang sabi ng ating Pangulo, ang dahilan daw ng pagbagsak ng tulay na ito ay poor design. Hindi siguro ganito ang naging sanhi ng pagguho ng tulay na ito. Dahil kung titingnan mo yung disenyo ng pagkakagawa ng tulay na ito ay para lamang silang naglagay ng mezzanine na mga housing project. Ano ka ba talaga ang nangyari dito sa pagbagsak ng tulay na ito? Kinurap ba ang pondo nitong uh, tulay na ito? O talagang pinalpak yung trabaho?